Governor, ano po ba ang uh, development natin dito po sa inyong uh, patuloy natin na pinaglalaban na, na maayos, makatao at uh, tama ano po na settlement agreement na ito? Governor, go ahead po.
Yeah, yeah, okay. Uh, good evening, Yong, tsaka sa yung mga tagapakinig natin dyan, ating mga kababayan. Yung settlement agreement natin, di ba yan ay uh, inaprubahan na ng uh, Court of Appeals noong uh, October three. So, ako naman, nag-aantay ako, hinahanap ko nga, kaya yung tanong ko pa rin, uh, where is the money? Nasaan yung pera natin? Kasi hindi naman natin kontrolado yan dahil may mayroon pang kondisyones si Barrick na manggagaling sa D N R. Eh, hindi naman natin kontrolado ang D N R. So, waiting tayo.
Mm-mm.
Kaya yan po, pinaka, at ang ginawa ko, sumulat ako sa D N R nung isang araw, pinareceive namin kahapon, at eh, humihingi ako ng, uh, ng tulong na kung sakali pwedeng ipaabot kay Presidente B B M na maiparating sa Barrick na baka naman may meron pang magagawang paraan, madagdagan yung ating uh, uh, hinihingi. Kasi I know for one na talagang merong naka uh, reserve ang pera yung Barrick for adverse claim nung binili nila yung Placer Dome noong two thousand five. Naka-indicate yan sa, sa kanilang financial statement. Hindi ko huminto sa mga magandang lugar ko.
Mm-mm. So, uh,
At eh, oo, sige.
up, up, go ahead po, go ahead po, go ahead po, Governor.
Uh, so yung, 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 yung provisioning nila for adverse claim, halimbawa lang, kagaya ng pinaliwanag ko sa iyo nung kailan, binili ni Barrick si Placer Dome, di ba? So sa mga ganyang malalaking transaksyon, normally may mga provision yan for uh, adverse claim natin na tinatawag. Meron silang term dyan eh. Uh, nag-hire na ako ng ano, pinare-research ko nga. Yan eh, sariling gasto na natin, pinare-research ko kung ano ba talaga yung naging transaksyon ng uh, Placer Dome at ng Barrick.
Mm-mm.
Uh, eh, magantay-antay lang tayo at baka eh, makuha akong information, ibabato ko kaagad sa'yo.
Okay.
But eh, for the meantime, na-late na nga tayo kasi dinisisyon na na ni, ni Court of Appeals at eh, ang magagawa na lang natin eh, nasa, nasa ano na ng D N R kung paano nila itutulak itong aking uh, uh, nire-request na kung pwede paabutin kay Presidente B B M.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Iba yung nanggagaling sa Office of the President kung sakasakaling meron silang uh, gustong iparating sa Barrick.
Mm-mm.
Yun yun.
Opo, I understand, Governor, na kayo po ay nagkaroon ng pagpupulong sa atin pong kalihim ng D E N R. Ano po ba yung uh, naging uh, tugon o yung naging uh, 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 katugunan po sa inyo ng atin pong uh, uh, ng D E N R tungkol po dun sa nilalabi niyo pa po, Governor?
Okay. Eh di, ganito nga, nakausap ko si Secretary Lotilla at saka si Usec Mitz Cuna at saka si uh, Asec uh, Gallardo Barian, Alvarado, parang gano'n, ano? Na sinabi ko nga sa kanya, pinarating ko sa kanya yung concern ko. Kasi sina, unang-una, sinabi ko na, boss, eh, Secretary, nahihinaan po ako dyan sa, sa one hundred million dollars na yan. Kasi alam ko nga, nung una pa, eh, ang estimate nga nila, although matagal na yan, four hundred to eight hundred million dollars. That's one, ano? So inulit ko lang. Pangalawa, ang sabi ko sa kanila, eh wala naman pong malinaw na nakalagay dun sa escrow fund na halimbawa ang inaprubahan na nung isang araw ni Court of Appeals, where is the, yung sinasabi nilang fifty million dollars na ilalagay nila sa escrow fund? Wala pa tayong natatanggap na abiso. Yan ang, ang kinakatakot ko noon na baka man din eh, yung mga kondisyones na hingi, kung ano-ano mangyari ba dyan, eh wala na, nasintensya na.
Mm.
At pangatlo, pinaabot ko rin yung hindi ko pag, yung pagtutol ko na ang bigat ng hinihingi nung, nung abogado na twenty-five percent. Sila nagulat din. So kasi hindi raw naman alam ng D N R yung ating negotiation na ginawa. Yun ang sinabi nila sa akin eh. Nung nene-negotiate daw ang ating, uh, ating governor noon na nakaraang administration, hindi nila alam kung ano nangyari. So, that's where we are.
So ano pong tugo oh, ano pong tugon ng ating secretary?
Aba, eh, nung pinaabot ko sa kanya yan, sabi nila pag-aaralan pa nila.
Hmm.
So imagine, di ba? Uh, kasi may mga, may mga uh, tawag dito, meron silang mga case briefing noon na ipapakita ko sa iyo, mas maganda yung talagang makikita mo kung anong case briefing nila.
Okey.
Uh, mahirap kasi yung kwento-kwento eh.
Hmm.
You know naman uh, ang uh, galaw ko yung pag wala akong hawak na dokumento, eh, I would rather not say anything pag hindi ako nakakasiguro.
Mm. Opo.
Di ba?